Ano ang nasa likod ng malakas na ugnayang depensa ng Japan at Pilipinas? At ang Japan, magbibigay ng high-tech defense system sa Pilipinas. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ibinunyag ni dating Japanese Defense Minister Onodera Itsunori ang isang makabuluhang panayam na maaaring magpataas ng husto sa kakayahang depensa ng himpapawid ng Pilipinas. Sa isang kamakailang panayam, kinumpirma ni dating Japanese Defense Minister Onodera Itsunori na ang Department of Defense ng Pilipinas ay formal nang humiling ng pagbili o paglipat ng mga Japanese-made air defense missile system. Ang hakbang na ito ay naglalayong palakasin ang kabuuang kakayahan ng depensa ng himpapawid ng Pilipinas sa gitna ng tumitinding mga hamong pangseguridad sa rehiyon. Ang kahilingang ito ay isang tugon sa lumalalang banta ng seguridad sa rehiyon, partikular na sa mga pag-aangkin sa South China Sea. Ang pagkakaroon ng mga modernong air defense system mula sa Japan ay magbibigay daan sa Pilipinas na mas mapahusay na maprotektahan ang kanyang teritoryo at mga mamamayan. Ang Japan ay isa sa mga nangungunang bansa pagdating sa teknolohiya ng depensa at ang kanilang air defense systems ay kilala sa buong mundo sa kanilang bisa at tibay. Ayon sa mga eksperto, ang mga sistemang ito ay magpapataas sa kakayahan ng Pilipinas na tukuyin at pigilan ang anumang banta sa himpapawid sa mas mabilis at efficient na paraan. Ipinahayag din ni Onodera na ang Japan ay handang suportahan ang Pilipinas sa kanilang mga hakbang upang mapalakas ang depensa ng bansa. Ito ay bahagi ng mas malawak na estratehiya ng Japan upang palakasin ang ugnayan at kooperasyon sa mga kaalyado nito sa Asia. Ang kooperasyon sa pagitan ng Japan at Pilipinas ay hindi lamang nakatuon sa mga sistema ng depensa. Kasama rin dito ang mga pagsasanay, pagpapalitan ng kaalaman at mga proyekto upang mapalakas ang kasanayan ng mga sundalong Pilipino. Sa pamamagitan ng mga programang ito ay inaasahang mas mapapalakas ang kapasidad ng Pilipinas na ipagtanggol ang sarili laban sa anumang banta. Kasama dito ang pagbibigay ng coastal surveillance radars. Ang mga radar na ito ay magsisilbing mata ng ating baybayin upang mapigilan ang anumang banta sa ating teritoryo. Ang teknolohiyang ito ay makakatulong upang mapalakas ang ating maritime security at monitoring capabilities. Hindi lamang ang coastal surveillance radars, kabilang din dito ang pagbenta ng mga advanced air defense radars. Ang mga radar na ito ay may kakayahang tukuyin at bantayan ang mga banta mula sa himpapawid na magsisiguro sa kaligtasan ng ating airspace. Kasama rin sa tulong ng Japan ang pagkuha ng bansa ng mga Coast Guard patrol vessels. Ang mga barkong ito ay magagamit ng ating Philippine Coast Guard upang masiguro ang kaligtasan sa karagatan at mabantayan ang ating mga teritorial na tubig laban sa mga iligal na aktibidad.
Sa kasalukuyan, ang Japan Self-Defense Force ay gumagamit ng Type 81 at Improved Hawk Air Defense Missile System. Ngunit dahil inaasahan na nilang ireretiro ang mga sistemang ito sa hinaharap, maaaring ang mga ito ay ilipat sa Armed Forces of the Philippines bilang bahagi ng tulong pangdepensa. Bukod pa rito, ang Japan ay gumagawa rin ng Type 11 Short Range at Type 03 Medium Range Air Defense Missile Systems. Ang mga makabagong sistemang ito ay may kakayahang protektahan ang ating bansa mula sa mga banta sa himpapawid at magpapalakas sa ating air defense capabilities. Kamakailan lamang, nilagdaan ng RAA or Reciprocal Access Agreement ng dalawang bansa at nakapaloob sa kasunduan ng tungkol sa pagbebenta ng mga makabagong kagamitang pangdepensa sa Pilipinas sa pamamagitan ng mababang interes na pautang. Ang hakbang na ito ay mahalaga para sa ating bansa. Ang mga makabagong kagamitan ay magdudulot ng malaking pag-unlad sa ating kakayahang ipagtanggol ang ating teritoryo. Ang kahalagahan ng malapit na ugnayang estratehiko sa pagitan ng Japan at Pilipinas ay hindi matatawaran. Sa pamamagitan ng pagtutulungang ito, maaaring tulungan ng Japan ang Pilipinas sa pagpapaunlad ng ating industriya sa manufacturing at sa paggamit ng potensyal ng ating batang populasyon. Sa ganitong kooperasyon, maaaring maging matatag at matibay na kaalyado ng Japan ang Pilipinas sa rehiyon. Isa sa mga konkretong halimbawa ng kolaborasyong ito ay ang pagpapalakas ng industriya ng paggawa ng barko sa Pilipinas. Sa tulong ng Japan, maaari tayong makagawa ng mga barko para sa Coast Guard na dito mismo ginagawa sa ating bansa. Ang layunin ay hindi lamang upang mapalakas ang ating depensa, kundi upang magbigay ng trabaho at mapalago ang ating ekonomiya. Ayon sa panig ng Japan, malaki rin ang pakinabang ng Japan sa isang malakas na Pilipinas. Bagaman matatag ang teknolohiya at pinansyal na base ng Japan, humaharap ito sa hamon ng bumababang populasyon. Sa pamamagitan ng matibay na pakikipag-ugnayan sa Pilipinas, maaaring matugunan ng Japan ang mga hamong ito at makabuo ng isang kapaki-pakinabang na relasyon para sa parehong bansa. Naiintindihan ng Japan na ang pagtulong sa Pilipinas upang maging isang middle power sa militar at ekonomiya ay magdudulot ng kapayapaan at katatagan sa rehiyon ng Indo-Pacific. Ang hakbang na ito ay isang mahalagang pag-unlad sa relasyon ng Japan at Pilipinas pagdating sa depensa. Simula nang pumasok sa Bilateral Defense Agreement ang dalawang bansa, patuloy na pinapalakas ng Japan ang kakayahan ng Pilipinas sa larangan ng depensa sa pamamagitan ng iba't ibang pagsasanay at pagpapadala ng mga kagamitang pangmilitar. Isa sa mga pangunahing layunin ay ang pagpapalakas ng air defense capabilities ng bansa. Ang pagpapalakas ng depensa ng Pilipinas ay hindi lamang nagtatapos sa pagsasanay at kagamitan. Kasama rin dito ang mas pinatibay na ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa upang magtulungan sa pagtiyak ng katatagan sa rehiyon. Sa ganitong paraan, pareho ang makikinabang ang Japan at Pilipinas, hindi lamang sa larangan ng depensa kundi pati na rin sa ekonomiya.
Sa larangan naman ng ekonomiya, malaki rin ang nagiging papel ng Japan sa pag-unlad ng Pilipinas. Ang mga Japanese investments sa iba't ibang sektor tulad ng infrastructure, technology at manufacturing ay nagdudulot ng maraming trabaho at oportunidad para sa mga Pilipino. Bukod dito, ang pakikipagtulungan sa mga Japanese companies ay nagpapalawak sa kaalaman at kakayahan ng ating mga manggagawa. Sa kabuuan, ang mas pinalakas na ugnayan sa pagitan ng Japan at Pilipinas ay may malaking papel na gagampanan, hindi lamang sa kapayapaan at katatagan ng Indo-Pacific region, kundi pati na rin sa pag-angat ng kabuhayan at pag-unlad ng ekonomiya ng bawat isa. Ang mas pinatibay na kooperasyon sa larangan ng depensa at seguridad ay magbibigay daan sa mas epektibong pagtugon sa mga hamon sa rehiyon, tulad ng pagprotekta sa mga teritorial na karapatan at pagsugpo sa mga banta ng terorismo at iba pang krimen. Sa kabila ng mga benepisyong ito, mahalagang tandaan ang patuloy na pagpapaigting ng ugnayang ito ay nangangailangan ng tuloy-tuloy na komunikasyon at kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ang pagbabahagi ng impormasyon at mga karanasan ay magbibigay daan sa mas malalim ng pag-unawa at pagtitiwala sa isa't isa na siyang susi sa matagumpay na ugnayang pang-international. Kaibigan, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel para sa mga pinakabagong insights at kaalaman. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at panonood.